Mga katropa, may nadaanan ako dito ng isang pulubi na ano, eh, inaalok ko siyang kumain, ayaw naman niya. Kaya ano, marunong ka bumili pagkain? Ha? Bibili ka? Oh. Sigurado ka ha? Marunong ka bumili ng pagkain ha? Anong bibilin mo? Ha? Anong pangalan mo? Ayun, oh. Oo. Diyan may mabibilihan dyan ng pagkain. Bumili ka ng tinapay. Diyan. Ha? Huwag sigarilyo. Huwag. Pagkain bili mo, tinapay. Yan, para hindi ka ano. Ah, diyan ka lang. Oh, huwag ka alis dyan ha. Pag nakita kita, dadala kita pagkain. Saan ka ba galing? Dito ka lang. Mahirap po talaga mga katropa pagka nalilipasan ng ano no, ng gutom, nagkakaroon ng depression. Kita nyo naman sa itsura ni Kuya, talaga namang payat na kulang sa pagkain. Pwede ka doon matulog oh, merong papag doon. Ayun oh, sa kabila. Ito. Ganyan. Kaya ayun na lang po may tutulong natin sa kanya, pambili-bili ng pagkain. Dahil hindi naman natin siya makakausap ng maayos. Ay meron siyang depression. Gupitan kita. Ayaw mo, gupitan ko yung buhok mo. Diyan ka lang. Para naman mga tulad niya. Hindi mo alam kung saan ka galing? Ha? Huwag kang aalis dito ha. Dito ka lang lagi para pag madaanan kita, dadalan kita ng pagkain. Andun, may kainan doon. Halika, pakainin kita. Ha? Tara.
Hindi, daan mo na.
Ha?
Doon, punta mo na nga ngayon doon.
Kaya nga may karinderya doon, oh, yun oh. Meron doon tindahan ng ano, kanin tsaka ulam.
Saan sa wala?
Ha?
Daan na.
Oh, para ano?
Lang daw.
Para hindi ka magutom.
Sabi na ano.
Yung mga katropa, no, katulad ni Kuya, eh, wala tayong magagawa dito kasi wala namang ibang tutulong sa kanya kundi tayo din lang ng mga mahihirap.
Eh, hindi, kana. Ito na lang natin.
Sigurado ka marunong kang bumili?
Oo, bibili lang ako doon.
Anong bibilin mo?
Sigarilyo, saka yun.
Garilyo? Ay, mabubusog ka ba no? Sigarilyo? Huwag sigarilyo. Tinapay. Tapos kanin.
Oo. Yun.
Oh.
Kaya ba? Tayo. Kaya,
Kaya nga. Dito ka lang ha. Huwag kang aalis ha. Ha? Huwag kang aalis.
ito lang ako. Kaya kay Manny.
Bibili ako kanin, tsaka ano. Ha? Huwag kang aalis dyan ha. Bibili ako kanin, tsaka ulam mo ha. Oh. Ito siya, oh, sumunod siya sa akin, mga katropa. No? Dito. Halika dito. Ito, halika. Ito, umalis. Sabi ko, huwag umalis eh. Pakainin kita. Naku, naloko na. Ayaw ng pagkain. Gusto yung sigarilyo.
Ano ka dito?
Ayan, binigyan ko siya ng pera. Ayaw niyang kumain, mga katropa. Ang gusto niyang kainin eh. Ewan ko kung anong bibili niya sa perang binigay ko. Ito, baka mawala. Anong bibilin mo? Ha?
Sakay.
Sigarilyo? Ba't sigarilyo lang? Kaya may pansit doon. Gusto mo pansit? Ha? Ha? Sigarilyo lang? Ang daming sigarilyo niyan. Oh.
Gawin nyo lang ito, saka isang bote.
Tsaka?
Saka isang bote.
Isang bote? Na ano? Ah, Coke? Ah. Kaya mga katropa, no, bibili daw siya ng sigarilyo at isang boteng Coke. Ayaw niyang kumain. Pinapakain natin siya, ayaw kumain. Sandali lang ha, may binebentahan pa.
Gusto kong pakainin, ayaw naman niya. Ayaw kumain. Gusto niya ano lang, sigarilyo, tsaka soft drinks.
Yung may lagay doon, yung may sa bote.
Gusto niya sa bote. <laughs> Ayan, sigarilyo pa. Ah, sigarilyo mo. Grabe no. Ha? Ayan pa pera mo, oh. Ito pa. Oh. Ayaw mong kumain. Sige, sige.
Yan yun.
Oh.